Yan, yan, yan.
Kinakain to eh.
Try natin kung kinakain niya talaga. Kinakain daw to guys, oh. Yung bunga ng ipil-ipil. <clears throat> Tignan natin, ah.
Dapat yung malaki.
Ayan, oh. Pili ka ng malaki, boss. Yan, yan, yan.
Kinakain to eh.
Try natin kung kinakain niya talaga. Pero ngayon ko lang nga nalaman na kinakain to.
Ah?
Ngayon ko lang nalaman, sa iyo ko lang nalaman kinakain niya. Ay, yung laman yan. Yeah. Oh, yan. Yeah.
Kinakain nga to eh.
Ay, kinain niya. Parang ano, yung green peas na. Yung kinakain niya.
Kinakain nga to. Sa amin, probinsya.
Ipil-ipil to.
Sa Bisaya, kapiloyloy.
Ito, kinakain na ito mga ganito.
Yung green lang.
Ay, ito mga ganito hindi na. Oh, pag nagugutom pala kayo, oh, pwede niyong kainin to. Wala na. Tignan mo. Uy, papakan mo yung uto. Eh, yung mga ganon, yung mga bunga ng ganon, kinakain din.
Kinakain daw yan. Si Mike, kumain yan. Ay mo kay Mike.
Mike! Kinakain ba yung bunga ng yan? Eh?
Kinakain na nila. Ngayon ko lang din, sa kanya ko din nalaman.
Pero ito, hindi ko ano, yung bunga ng ipil-ipil, kinakain na pala to.
Kinakain na yun, oh. Kapiloyloy tawag sa Bisaya. Kapiloyloy.
Ano yan? Ipil-ipil? Mapait-pait yan.
Gamot sa bulate.
Kapiloyloy. Sa Bisaya, kapiloyloy.
Oo nga, bunga ng ipil-ipil, yung mga buto. Kinakain na yun, kinain niya. Sarap. Sarap, bite.
Ito, hindi ko nga.
Matamis-tamis ba?
Parang mani.
Ito nila eh.
Parang mani nga.
Yan, yan, yan. Buti pa ito, nagbibangan, no?
Ah, kinakain niya, oh.
Oh, picture, picture.